Hello guys, at nandito tayo ngayon sa Ilocos kung saan nyo nakikita ang napoproduce ng kuryente dito. Ito ang tinatawag nilang windmill, ang napoproduce ng kuryente sa mga bahay-bahay para umabsorb ng kuryente ang mga ilaw, bibigyan ng kuryente. Yan po. Alam niyo guys kung sino ang nagpatayo niyan at nagpagawa, si B B M. Yun po. Kaya ito ang simbolo niya. Kaya saludo ko sa iyo B B M, idol. At nakikita dito guys, pinakamalaki. Ayan oh. Yan, nandito tayo ngayon, malapit. Kaya ito lang yung hindi umiikot. Kaya napapagod yata. Ayan oh. Oh. Yan ang tinatawag nilang windmill. Alam nyo guys, meron din sa Japan. May ganito din. Kaya, kala nyo, Japan, nandito rin, meron dito sa Pilipinas. Kaya lang malayo. Dito lang yan makikita sa Ilocos. Yan, nakikita nyo guys, Ilocos Windmill. Kahit saan doon, napakalayo. Ayun po, oh. Yan. Ayan, nakikita nyo guys. Ayan oh. May paikot yan guys. Ay, dito na lang. Don't follow to forget and to pag-subscribe. Huwag nyo na lang yung... <laughs> Ayan na po guys, uh, tapos na rin ang aming pag-ikot-ikot dito sa windmill. At kami sasakay na ng aming service. Ayan. Ayan po guys, ang aming service ngayon. Kaya kami uwi na. Bye-bye!
Okay, one, two, three. Bahala na hindi kasama.